Uh, post sa social media na magbibigay umano ng pera at bigas ang D S W D sa mga mahihirap.
Hmm.
Ay, eh, tinawag nga nilang lakay hindi daw totoo eh.
O wala ba?
Disinformation umano ito.
Fake news?
Fake news, yan.
Mm-hmm.
Ang buong detalye sa report ni R H five Val Gonzalez. Val?
Walang card program ang Department of Social Welfare and Development na nagbibigay ng sampung kilong bigas at limang libong piso.
Wow, dami ha. Sampung kilo ha. Mm-hmm.
Oh, ito, Mayor at Ate Wina, ang paglilinaw at abisong inilabas ng D S W D matapos na ipakalat ng isang Facebook page ang maling mga impormasyon tungkol sa mga serbisyo at programa ng ahensya. Nangangamba kasi ang D S W D sa posibilidad na maring maidulot sa publiko ng fake news na ito na inilabas ng Kapampangan Ko Biyasa Ko F B page. Babala ng ahensya, huwag magpalinlang sa ganitong uri ng mga post sa social media upang hindi mabiktima ng mga scammer. Dahil dito hinihikayat ng D S W D ang publiko na bisitahin lamang ang mga official social media pages ng kanilang tanggapan at kumpirmahin muna ang anumang kahinahinang mga post. Ako si Val Gonzales.
Abay, uh, marami bang uh, naloko dyan? May, marami bang pumila sa ano, sa D S W D, uh, Val?
Eh, nabanggit mo yan, Mayor, naalala mo nung panahon ni dating uh, D S W D Secretary Erwin Tulfo, abay, nagtagsa, nagtagsaan sa main office sa Batasan.
Mm. <laughs> Ganon din ba ang nangyari ngayon? O nga pala, ano ha? Mm.
Uh, yun yung pinangangamba nila, Mayor, kaya uh, ngayon pa lang ay nililinaw na nila na hindi totoo ito dahil nung nangyari yung ibinalita noon na, na nagsimula sa post sa social media, eh nagtagsaan yung napakaraming mga magulang, mga estudyante diyan sa may batasan dahil may nagpakalat na pamimigay daw noon ng tuition fee assistance ng D S W D.
Oo.
Eh di ba't may nasaktan pa, Mayor?
Oo. Naalala ko pati sa probinsya, Pangasinan yata yun.
Oo.
O, ewan ko basta may probinsya nagkagulo din.
Correct, oo. Kaya agad-agad na naglalabas ng abiso ang D S W D dito sa ganitong klase ng mga fake news, mga misinformation sa social media.
Mm.
Eh, tiningnan ko nga kanina, Mayor, yung uh, F B page na ito, itong uh, Kapampangan Ko, Biyasa Ko F B page.
Mm.
Abay, ang daming naniniwala, Mayor. <laughs> Ang daming
Mm.
Talaga ha?
ang daming nagko-comment.
<laughs> Mm.
Yung mga nagko-comment kasi, Mayor, yung mga nagko-comment, eh, yun ang sinasamantala ng uh, mga scammer. Eh, oh, padadalhan na ng uh, private message, mag-P P M, at dito nahihingin yung kanilang mga impormasyon hanggang sa bigla na lang nilang uh, makita yung limandaang piso nila sa kanilang sa kanilang GCash, abay wala na dahil na-scam na sila. Uh, kaya uh, ang babala ng ahensya, huwag magpalinlang, huwag maniniwala sa ganitong uri ng mga post sa social media.
Mm-hmm.
Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, R S number five, Val Gonzales.